At sinabi niya sa kanilang lahat, ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig, kung mapapahamak naman at mawawala ang kanyang buhay? Malinaw na sinabi ni Hesus kung ano ang kinakailangan upang maging tunay na alagad niya. Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. Maraming tao ang gustong sumunod kay Hesus, ngunit hindi lahat ay handang talikuran ang sarili, buhatin ang kanilang krus at sundan siya ng lubusan. Ang pagsunod kay Kristo ay hindi lamang isang paniniwala, kundi isang buong paraan ng pamumuhay na nangangailangan ng sakripisyo, pagtitiis, at tunay na pagtatalaga ng sarili sa Diyos. Ano ang ibig sabihin ng pagsunod kay Kristo? Pagtalikod sa sarili, hindi ito nangangahulugan na dapat nating pabayaan ang ating sarili, kundi dapat nating unahin ang Diyos kaysa sa ating sariling kagustuhan. Kailangan nating iwan ang mga kasalanan, masasamang ugali, at mga bagay na humahadlang sa ating relasyon sa Kanya. Pagpapasa ng ating krus, lahat tayo ay may kanya-kanyang pagsubok, paghihirap, at sakripisyo sa buhay. Ngunit sa halip na katakutan ng mga ito, sinabi ni Hesus na dapat natin itong harapin at pasanin araw-araw ng may pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Pagsunod kay Hesus ng buong puso, ang tunay na Kristiyano ay hindi lamang sumusunod kapag madali at magaan ang buhay. Kailangan nating manatili sa Kanya kahit sa gitna ng mga pagsubok, tukso at sakripisyo. Ano ang kahulugan ng tunay na tagumpay? Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Maraming tao ang naglalayong magkaroon ng kayamanan, kasikatan, at tagumpay sa mundong ito. Ngunit sinabi ni Hesus na kahit makamtan natin ang lahat ng ito, walang saysay kung mawawala naman ang ating kaluluwa.
Hindi masama ang maging masaya, ngunit kadalasan ang naiisip nating paraan ay panandalian lamang at nagdudulot ng kapahamakan. Samantala, ang tunay na kasiyahan kay Jesus ay walang hanggan at di maaagaw ninuman. Ang kasiyahang ito ay may kapanatagan ng kalooban, buhay na puno ng pagmamahal at lakas sa kabila ng mga pagsubok. Ang tunay na buhay ay nasa Diyos. Ang kayamanan, kasikatan at tagumpay sa mundo ay pansamantala lamang. Ngunit ang buhay na kasama si Kristo ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan at layunin. Ang pagpapakababa ay nagdadala ng tunay na gantimpala. Ang tunay na tagumpay ay hindi nakikita sa yaman o kapangyarihan, kundi sa pagbibigay ng ating buhay para sa Diyos at sa kapwa. Pagnilayan natin, ano ang mga bagay sa aking buhay na dapat kong isuko upang tunay akong makasunod kay Kristo? Paano ko mapapasan ang aking krus araw-araw ng may pananampalataya? Ano ang mas pinahahalagahan ko, ang mga bagay sa mundong ito o ang walang hanggang buhay na iniaalok ni Kristo? Panalangin, Panginoon, nais kong sumunod sa iyo ng buong puso. Tulungan mo akong talikuran ang aking sarili, pasanin ang aking krus, at sundan ka sa lahat ng aking ginagawa. Huwag mo akong hayaang maligaw sa mga panandaliang saya ng mundo. Naway matutunan kong ipagkatiwala ang aking buhay sa iyo sapagkat alam kong ikaw lamang ang nagbibigay ng tunay na layunin at kagalakan. Amen.